Madams, maayong buntag kaninyo. Maghimo kog siomai, mga madams. I've been waiting for the time. Hi, mga madams.
Iwan
Happy Saturday, mga madams.
Boy.
Laban eh. Wala eh.
Oh.
Siomai, homemade siomai ni Madamshe. Takson jud nato, mga madam, para level siya. Patas siya, mga madam. Patas ang laban, char.
My love, duty na, my love. Ako sa sunod, ma.
Ayun, mga madam, siomai. Pwede wrapper, pwede siomai wrapper. Diba? Kaya mopalit pa kag siomai wrapper, mahal na. Pwede wrapper ra. Option ra ni kung ganahan mo sa siomai wrapper, pwede ra. Pwede sad sa wrapper, pero actually maghimo jud ta kog siomai wrapper. Pero wa naman ko'y time maghimo, mga madams, wrapper na lang akong gigamit, no, para dali kay daghan kay kog buhaton, mga madams, mao wrapper na lang jud akong gigamit. Pwede rin siya nyo i-cut, kaupat, mao na siya. Day? Mao na, mga madams. Happy Saturday ninyo. Buhay-buhay lang ta ngayon. Business time, mga madam. Happy Saturday. Bye.